Ang buhay ay may isang malupit na irony: kung hindi mo bababa sa asahan ito, ipinapakita sa iyo kung sino ka talaga. Mas alam ko ito kaysa sa sinuman. Sa edad na 12, natuklasan ko na ang pagiging isang anak na babae ay hindi ginagarantiyahan ang isang lugar sa anumang pamilya. Ang aking mga magulang, ang mga dapat na maging ligtas kong kanlungan, ay itinapon ako tulad ng isang bagay na hindi nakapaki-pakinabang. At ang pinakamasama, naalala lang nila ako 8 taon na ang lumipas, nang magsimulang lumiwanag ang aking pangalan sa mga lupon ng teknolohiya. "Palagi kaming iniisip tungkol sa iyo," sabi nila, na parang tinanggal ang katotohanan na iniwan nila ako sa isang institusyon. Ngumiti ako ng mapait. Gaano ka maginhawa. Kaya't tandaan natin kung paano nagsimula ang lahat. Ito ay isang ordinaryong pamilya, o hindi bababa sa tila ito. Nabuhay kami sa isang dalawang silid-tulugan na apartment sa Klenovaya Street sa Tver. Ako, ang aking dalawang nakatatandang kapatid, si Ilya, ang panganay, 16, at Artyom, ang gitna, 14, at ang aking mga magulang, sina Oleg at Natalia. Siya, isang pagod na empleyado ng isang kumpanya ng logistic, siya, isang cashier ng supermarket na bahagyang may oras upang huminga. Noong Linggo, ang talahanayan ay itinakda kasama ang solyanka, puri na may mga meatballs at pinatuyong compote ng prutas. Isang sagradong tradisyon. Ngunit habang nagagalak sila sa normalcy, parang isang intruder ako. Leah ay minana ang matinding mata ng kanyang ama at mabagsik na paraan. Artyom, ang ngiti ng ina at ang ugali ng pag-twist ng kanyang buhok kapag kinakabahan. Ako, isang piraso na hindi akma sa puzzle. "Sino ang kinuha mo, ang batang babae na iyon?" bulong ng aking mga kamag-anak, na parang ang aking pag-iral ay isang depekto sa pabrika. Ang mga palatandaan na ang isang bagay ay mali ay nagsimulang lumitaw tulad ng mga bitak sa isang pader. Ang aking mga magulang ay bumubulong sa kusina sa gabi, iniisip na natutulog kami. Ang aking ina ay lumabas mula sa banyo na ang kanyang mga mata ay namamaga mula sa pag-iyak. Darating ang aking ama pagkatapos ng hatinggabi, pagod at pagbagsak sa sofa nang hindi man binabago ang kanyang damit. Si Ilya, walang kabuluhan sa lahat, nabuhay na nakadikit sa kanyang cellphone o nawala sa kanyang mga kaibigan. Nagtago si Artyom sa basketball, pagsasanay huli sa sports school number 3. At ako, nakatayo ako doon, naramdaman ang pag-aaksaya ng hangin at mas mabigat, tulad ng bago ang isang bagyo. Ang linggo na iyon ay nagsimula tulad ng iba pa. Amoy ng inihaw sa oven, olive salad sa mesa, ang balita na pinag-uusapan ang isa pang pagtaas sa mga bayarin sa kuryente. Hanggang sa biglang tinalikuran ng aking ama ang lakas ng tunog sa sihi at tiningnan kami ng isang ekspresyon na pinalamig ang aking dugo. "Mga anak, kailangan nating makipag-usap," anya, at ang aking tiyan ay lumingon na parang lumunok ako ng tingga.
Ang aking ina, ang kanyang boses ay nanginginig, ibinaba ang bomba, "Maghiwalay na tayo." Ang katahimikan na sumunod ay napakakapal na maririnig mo ang orasan na tumitikas sa dingding. Si Arshom, palaging ang pinaka-sensitibo, ang unang umepekto, "Ano ang tungkol sa atin? Ano ang mangyayari sa atin?" Inabot ng aking ina ang kanyang braso, ngunit ang tugon ng aking ama ay parang isang kutsilyo, "Ito ay sa pagitan namin. Wala kang kinalaman dito." Si Elia ay nakaka-relax sa kanyang mga balikat, na, really, pagkatapos ng lahat, kakailanganin lamang niyang piliin kung alin sa dalawa ang sasamahan niya. Si Arshom, pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalangan, ay bumalik sa chewing ang kanyang pagkain na parang walang nangyari. Ngunit ako, nakita ko. Nakita ko ang hitsura na ipinagpalit nila, ang tahimik na dialogo na ang mga mag-asawa lamang na nahulog sa pag-ibig ay maaaring makabisado. May mali. Isang bagay na hindi nila binibilang. Ang susunod na ilang linggo ay isang blur ng mga saplings at kasinungalingan. Ang aking ama ay lumipat sa isang maliit na apartment sa Prospect Moskovsky. Ang aking ina ay nagsimulang magtrabaho ng dobleng paglilipat, nawawala sa umaga at bumalik kapag ang gabi ay nilamon ang araw. Si Ilya, na ngayon ay independyenteng, bahagya na nagpakita sa bahay, siya ay naghahatid ng mga pakete upang kumita ng ilang pagbabago o mawala sa grupo. Itinapon ni Arshom ang kanyang sarili sa pagsasanay at mga aralin na parang ang kanyang pagod ay maaaring malunod ang kanyang pagkabalisa. At ako, nag-iisa ako sa walang laman na apartment na iyon, nagtataka kung ang aking pag-iral ay ang bigat na nasira ang kanilang balanse. Siguro kung wala ako rito, magkakasama pa rin sila. Dumating ang araw ng paghukom tulad ng isang inihayag na pangungusap. Iginiit ng aking ina na pumunta kami para sa record, na para bang isang burokratikong pamamaraan lamang. Ngunit, ang silid ng korte, kasama ang madilim na kahoy na pader at ang Amerikana ng mga bisig ng hustisya na nakabitin ng ironically, ay may malubhang hangin. Ang hukom, isang 50 taong gulang na babae na may hitsura na nakakita ng sobra, na dumaan sa aming mga dokumento habang pinag-uusapan ng mga abogado ang tungkol sa dibisyon ng pag-aari, pag-iingat ng bata, at alimony. Hanggang sa dumating ang tanong na magbabago sa lahat, paano mo balak malutas ang isyu ng mga bata? Ang aking ama, na may matatag na tinig ng isang tao na na-rehearsed ang talumpati na iyon, ay nagsabi, isinasaalang-alang ang aking sitwasyon sa pananalapi pagkatapos ng paghahati ng mga ari-arian. Maaari kong kunin ang aking panganay na anak na si Ilya. Siya ay 16 na taong gulang, praktikal na independyenteng. Ito ay tulad ng pagsuntok sa tiyan. Isang anak na lalaki. Isa lang.
Ang aking ina, nang hindi kumikislap, ay idinagdag, "Sumasang-ayon ako sa aking dating asawa. Dadalhin ko si Arsham. 14 na taong gulang siya, kaya makakapagtrabaho din siya sa lalong madaling panahon." At ako? Ano ang naiwan sa akin? Ang hukom, walang kaparis, pinihit ang pahina at basahin ng malakas, Kira, 12 taong gulang. Ang aking mga magulang ay nagpalitan ng hitsura, at sinabi ng aking ina, marami pa rin siyang nabubuhay. Maraming gastos, paaralan, damit, aktibidad. Pareho kaming sinuri at natapos namin na wala sa amin ang maaaring mag-ingat sa kanya sa sandaling ito. Ang kanyang mga salita ay sumigaw na parang sila ay nagmula sa ilalim ng isang balon. Wala sa atin. Ang hukom ay nagsulat ng isang bagay sa kanyang mga papeles at ipinahayag ng walang bakas ng damdamin, sa kasong ito, ang menor de edad ay ipapadala pansamantalang sa isang sentro ng pagtanggap hanggang sa isang permanenteng solusyon ay tinukoy. Ang aking mga magulang, ang aking mga dating magulang tumango ng magkakaisa. Ito ay pagkatapos na ang isang bagay sa loob ko ay na snap. Hindi iyon patas. Sigaw ko, bumangon mula sa aking upuan. Hindi mo ako maaaring itapon tulad ng basurahan ako. Anak na babae mo rin. Tanungin mo ako kung ano ang gusto ko. Pinalo ng hukom ang gavel. Babae, umupo. Ang desisyon ay ginawa sa iyong pinakamahusay na interes sa isip. Para sa akin. Ang mga luha ay dumaloy sa aking mukha habang sumisigaw ako, niloloko mo ako. Dalawang bailiff ang lumapit, bawat isa ay may hawak na isa sa aking mga braso. Halika, huwag komplikado ang mga bagay, sabi ng isa sa kanila, na kinalagkad ako sa labas ng silid. Walang lumingon. Si Ilya, nalubog sa kanyang cellphone. Arshom, nawala sa bintana. Ang aking ina, pinupunasan ang kanyang luha ng isang panyo na hindi ginamit upang itago ang kanyang duwag. Ang aking ama, pumirma ng mga papel na parang isa pang kontrata sa trabaho. Walang paalam. Hindi sorry. Hindi mahal ka namin. Ang Rodnick Family Support Center ay matatagpuan sa isang luma, kulay, abo na gusali na dating isang kindergarten. Ang mga bar sa bintana, ang amoy ng disimpektante sa mga pasilyo at pakiramdam na ang lugar na ito ay isang istasyon ng transit para sa mga bata na walang nais. Ang aking bagong tahanan ay isang silid na ibinahagi ko sa tatlong batang babae, Svetlana, 15 taong gulang, anak na babae ng alkohol na nag-iwan sa kanya ng 6 na buwan na ang nakakaraan, si Masha, 10 taong gulang, na sumigaw tuwing gabi na nanawagan para sa kanyang patay na ina, at si Nastya, ang aking kamag-aral, isang nakaligtas sa kanlungan na marami nang nalalaman tungkol sa kung gaano kalupitan ang mundo. Huwag mag-attach, binalaan niya ako sa unang gabi.
Ang hindi gaanong maghintay, mas kaunti ang masaktan. Naghintay pa rin ako. Sa loob ng mga linggo, sinubukan kong tawagan ang Lia, voicemail. Kay Arshom, sarado ang tawag. Sa ikatlong araw, nagawa kong kausapin ang aking ama. "Kira, itigil mo na," ungol niya, walang tiyaga. "Tapos na ang tapos na. Kailangan mong magpatuloy." Ngunit gusto kong umuwi. Nagpaalam ako. Ang kanyang tugon ay isang jab, "Ito ay mas mahusay para sa lahat. Maiintindihan mo kapag lumaki ka." At nag-hang up. Ang aking ina ay lumaban ng kaunti. Sumagot sa ikalimang pagtatangka. "Bakit mo ako pinabayaan?" Humikbi ako. Malayo ang kanyang tinig, halos kakaiba, "Isang araw ay magpapasalamat ka para dito." Pagkatapos nito ay naharang ang aking mga numero. Pagkatapos ay napagpasyahan ko na kung tinanggal nila ako sa kanilang buhay, gagawin ko rin ito. Sa impyerno kasama ang kaligayahan na kanilang pinili. Si Svetlana Petrovna, ang social worker na may magulo na buhok at tablet na walang hanggan sa kanyang kamay, nangako na sa lalong madaling panahon ay makahanap sila ng isang tikamangha, manghang pamilya. Ngunit alam ko na ang katotohanan, ang ilan. Ang mga tao ay ginawang kalimutan. At sa sandaling iyon, isa ako sa kanila. Tiningnan ako ni Svetlana Petrovna ng propesyonal na ngiti ng kanya, tulad ng isang taong narinig ang bawat dahilan sa mundo, habang binanggit niya ang parehong litanya, "Kiara, ikaw ang iyong sariling pinakamasamang kaaway. Bigyan ng pagkakataon ang mga tao." Para bang hindi ko alam na ang mga pagkakataon ay isa pang salita para sa mga dahilan upang iwanan ka ulit. "Hindi ko kailangan ng mga pagkakataon," umungol ako sa aking mga ngipin. "Kailangan kong iwan mo ako mag-isa." Hindi niya maintindihan. O hindi ko nais na maunawaan. Hindi ito tungkol sa pagsabotahe, ito ay tungkol sa kaligtasan ng buhay. Kung hindi mo hayaan ang sinuman na lumapit, walang magkakaroon ng lakas upang mapupuksa ka sa buhay mamaya. Pangunahing matematika. "Ikaw ay isang intelihenteng batang babae," nagbuntong hininga ako, gumawa ng mga tala sa tablet na maihangin ng isang tao na pigeonholed ako sa ilang manong kategorya, mapaghamong pag-ugali, kahirapan sa pag-adapt, emosyonal na peligro. Sa impyerno kasama ang kanilang mga diagnosis. Hindi bababa sa sila ay matapat. Hindi bababa sa hindi sila maliwanag na nakahiga tulad ng mga pamilyang nagtulak sa akin ng mga rosas na silid at mga plastik na ngiti, na parang ako ay isang manika na nangangailangan ng isang laruang bahay upang makaramdam ng tunay. Ang sentro, hindi bababa sa, ay hindi nagpapanggap. Doon, malinaw ang mga patakaran, mga iskedyul, pagkain, katahimikan na ibinahagi sa iba pang mga multo tulad ko. Walang inaasahan na pasasalamat. Walang nagpanggap na magulat nang hindi ako ngumiti. Lahat kami ay ekstrang piraso ng isang palaisipan na walang nais na magkasama.
Siguro ito ay kung paano ako mabubuhay, naisip ko isang gabi, nakasandal sa window ng cafeteria, pinapanood ang dim streetlight flicker sa walang laman na patio. Mula sa isang lugar patungo sa isang lugar, nang hindi umaalis sa mga marka, nang hindi kinakailangan ng sinuman. Ang ilan ay ipinanganak upang makalimutan. Tinanggap ko na ito. Hanggang sa isa sa mga kulay, abo na araw na ito, kahit na ang hangin ay amoy na sumuko, pinasok ni Svetlana Petrovna ang silid ng pag-aaral na may kakaibang gleam sa kanyang mga mata. Ang parehong gleam na nauna sa masamang balita na nakilala bilang pag-asa. "Kiara, mayroon kaming isang sitwasyon." Nag-atubili siya, na parang pipili ng kanyang mga salita sa mga tweezer. Nakipag-ugnay ang iyong malayong kamag-anak sa pamamagitan ng linya ng iyong ina. Mga kamag-anak. Ang salitang tunog bilang walang katotohanan bilang kikaligayahan sa mga bibig ng mga pekeng mag-asawa. Aling mga kamag-anak? Ang aking tinig ay lumabas ng mas mahirap kaysa sa aking inilaan. Mula sa naiintindihan ko, sila ang mga pinsan ng iyong ina. Sila well, narinig nila ang tungkol sa iyong sitwasyon at nais na makipag-usap. Nakipagtalo siya sa tablet na para bang makumbinsi ako ng impormasyon doon. Sinabi nila na napakabait nilang tao. Walang mga bata. Gusto lang nila makilala ka. Walang anak. Nabaluktot ako. Walang kompetisyon. Walang mga kapatid na mas gusto, walang paghahambing, hindi na kailangang patunayan na karapat dapat akong upuan sa mesa. Gusto nila akong gamitin? Si Svetlana Petrovna ay nanginginig ng maingat. Hindi eksakto. Gayunpaman, nais nilang kausapin muna. Iyon lang. Tulad ng kung iyon lang B ay hindi pa prelude sa isa pang pagkabigo. Okay, nagkibit balikat ako. Anong pagkakaiba ang nagawa nito? Kung sila ay kalahati ng kung ano ang naging mga magulang ko, susuko sila bago pa nila ako makita. Mukhang napakaganda nila, iginiit ni Svetlana, na parang maprotektahan ako ng kanyang mga salita. Si Tia Lida ay isang nurse. Si Uncle Boris ay gumagana sa pagpapanatili. Nakatira sila sa isang bahay sa labas ng lungsod. Perpekto, naisip ko. Ang isa pang pares ng mga taong walang muwang na nag-iisip na ang pag-ibig ay malulutas ang lahat. Ngunit sa kauna unahang pagkakataon sa mga buwan, isang bagay sa loob ko, isang maliit na maliit, matigas ang ulo, ay hindi tumalikod. Napanood lang. Naghintay. Tulad ng isang nasugatan na hayop na, laban sa lahat ng lohika, itinaas pa rin ang tainga nito sa tunog ng papalapit na mga yapak. Dahil maliit ako, hinihigop ko ang lahat tulad ng isang espongha. Hindi ako ang bunso sa klase, ngunit nakuha ko ang mga konsepto sa hangin na parang oxygen. Ito ay si Professor Mikhail Petrovich na unang nakakita, mayroon kang isang likas na regalo para sa mga algorithm.
At ang kalapati muna ako sa ulo. Una ang Municipal Olympics, kung gayon ang mga regional. Ang Yandex Cup Junior. Ang mga parangal na nakasalansan tulad ng mga tropeo mula sa isang digmaan ay sa wakas ay nanalo. Hindi ito tungkol sa mga diploma, ito ay sa pamamagitan ng mga mata ng iba na nagbabago. Sa kauna, unahang pagkakataon, hindi nila ako nakita bilang ti problemang iyon mula sa ulila, ngunit bilang isang talento. Si Chalida at Uncle Boris ay lumaki ng may pagmamalaki sa paraang hindi kailanman ginawa ng aking mga biyolohikal na magulang. Dumalo sila sa bawat kompetisyon, nag-click sa mga larawan gamit ang mga tropeo, ipinagmamalaki sa kanilang mga kapitbahay na parang ako ay isang medalyang Olympic na nakabitin sa kanilang dibdib. Sa una, kakaiba ito. Ang mga may sapat na gulang na talagang nagmamalasakit. 8 taon na walang tawag sa telepono, nang walang kaarawan card, nang walang maligayang bagong taon na itinapon sa walang bisa. Tinanggal nila ako. Minsan naisip ko ang tungkol sa Ilya at Artem, kung nasaan sila, kung paano sila, ngunit nalunod ko ang mga kaisipang iyon bago sila naging pananabik. Ano ang pagkakaiba? Nagtapos ako ng isang gintong medalya, nakakuha ako ng 100 sa ENM. Pumasok ako sa Vyatka na may isang buong iskolar at iskolar. Sa araw ng pagtatapos, sumigaw si Chalida. Kumuha si Uncle Boris ng mga larawan tulad ng isang ecstatic paparazzo. "Ipinagmamalaki namin kayo, anak na babae." Niyakap ako ni Chalida. "Karapat, dapat ka sa lahat," echoed Uncle Boris. At doon, sa pagitan ng mga salitang iyon, naintindihan ko, ang dalawang iyon, na hindi nagbabahagi ng dugo sa akin, natuwa sa aking mga tagumpay kaysa sa mga nagbigay sa akin ng buhay. Sa unibersidad, nalunod ako sa code. Habang nawala ang aking mga kasamahan sa mga partido at hangovers, na lock ko ang aking sarili sa mga lab, inukit ang mga proyekto, freelancing website, apps, bots para sa Telegram. Ang pera ay nagsimulang pumasok at hindi ito nagbabago. Sa ikatlong taon, kumikita siya ng higit sa maraming mga itinatag na may sapat na gulang. Nagsimula akong ibalik. Nagbayad ako ng mga bayarin, bumili ng mga bagong kasangkapan, na renovate ang dacha. Tumanggi sila, "Hindi na kailangan, mahawakan natin ito." Pinilit ko. Iniligtas nila ako. Ngayon ay ang aking oras. Ang psikologo, ang isa na drug ako sa unang taon, gumawa ng pagkakaiba. Naintindihan ko na ang aking paghihiwalay ay hindi isang kakulangan, ito ay kaligtasan ng buhay. Napakahusay ng sakit na mas madali na huwag hayaan ang sinuman na lumapit. Malapit na kaibigan? Hindi ako kailanman nagkaroon. Ngunit tumigil ako sa pagdura ng kamandag sa sinumang tumawid sa aking landas. Ang mga hackathons ay naging aking relihiyon. Mula sa mga mag-aaral sa unibersidad hanggang sa mga mag-aaral na federal, palaging nasa tuktok.
Ang mga parangal na nakasalansan, ang aking pangalan ay nakakuha ng timbang sa tech ecosystem, hanggang sa, noong 2020, sumabog ang lahat. Nanalo ako ng Digital Breakthrough, ang pangunahing federal na hackathon. 1 milyong robles sa kanyang bulsa, ngunit hindi ito tungkol sa pera. Ito ay para sa pagkilala. Ang Ich-Index, Gagi, Sber, Tinkoff ay nag-aalok ng pag-ulan tulad ng confetti. Ang mga pahayagan ay nakipaglaban para sa mga panayam. Haber, Zehi, Ziggy, ang regional DE, talentado na developer mula sa Tver, nagwagi ng Federal Hackathon, ang bagong bituin ng Russian E. Ang mukha ko saan man. Isang buwan pagkatapos ng tagumpay, nasa bahay ako, nagta-type sa aking laptop, nang tumunog ang intercom. Nagpunta si Kalida upang sagutin ito. At pagkatapos ay narinig ko ang isang tinig na pinalamig ang aking dugo. Dumating kami upang makita si Kira. 8 taon ng katahimikan. At narito siya, Natalia Viktorovna, na nakatayo sa pintuan na parang walang nangyari. Umalis ako ng silid. Nanay ko. At Artem. Siya ay may taas na 1.80 metro, ngunit nakilala ko siya kaagad. Kira! Ngumiti siya na parang mga kaibigan kami sa pagkabata. Diyos ko, kung paano ka lumaki. Kaya lumaki. Napangiti din si Artem. Anong meron, maliit na kapatid? Masarap makita ka. Wala akong sinabi. Ang mga taon, sa wakas ay pinakawalan ko. Ang mga taon na walang salita. Nang walang tawag sa telepono. Hindi sa aking kaarawan, hindi sa bagong taon. Tinanggal mo ako. At ngayon lumilitaw na sila kahit saan. Ah, Kirochka, huwag magpalaki. Siya ay nag-pout. Marami kaming trabaho. Ngunit lagi ka naming iniisip. Tingnan, nandito na kami ngayon. Siyempre, tawa akong tawa. Matapos nilang malaman ang tungkol sa hackathon at ang milyong premyo. Ano ang isang pagkakaisa? Masikip ang mukha niya. Hindi ito tungkol sa pera. Kung hindi, pinutol ko ito. Dumating sila dahil napagtanto nila na mayroon na akong mga prospect. At pagkatapos, kapag nangangailangan sila ng tulong, kumatok sila sa aking pintuan. Paano sila maglakas loob? Paano mo masasabi iyon? Nag-spark ang mga mata niya. Kami ay pamilya. Pamilya. Sinunog ako ng salitang iyon tulad ng acid. Natuto akong maging malupit sa iyo, mahinahon niyang sinabi. Kapag iniwan nila ako tulad ng basurahan. Tumayo si Chalida sa pagitan namin, isang pader ng tao. Sa palagay ko oras na para umalis ka. Binasa ako ng aking ina. Nagbigay siya ng isang huling masaktan na hitsura, na parang ako ang taksil at umalis. Para bang nasira ko ang isang bagay na hindi niya hawak. Pagkaraan ng 2 araw, tumunog ang telepono. Isang pagod, tinanggap na boses.
Narinig ko ang tungkol sa iyong mga tagumpay, Kira. Ama ko. Ipinagmamalaki ko. Nakatira ako ngayon sa Berlin. Kung nais mo, makakatulong ako sa paglipat, pag-aaral dito. Hindi pa ako handa na makipag-usap. Naiintindihan ko. Ngunit isipin ang hinaharap. Ang linya ay nagbago ng mga kamay. Kumusta, Kira? Ako ito, Ilya. 24 na taon din sa Alemanya. Paano ang tungkol sa pagdaragdag sa akin sa E? Maaari tayong makipag-usap ng kaunti. 8 taon ng katahimikan. At ngayon gusto nila ng isang maayos na paglipat. Hindi ako interesado. Naghang ako. Lumipas ang 2 taon. Graduation sa Vyatka. Red Diploma. University Gold Medal. Ang naka-pack na auditorium ay sumabog sa palakpakan nang ipahayag nila ang aking pangalan. Ibinigay sa akin ng rektor ang isang espesyal na plaka. Si Kira Borisova ay sumasama sa pinakamahusay na mga katangian ng aming mga nagtapos. Isang magandang kinabukasan sa industriya ng AT ang naghihintay sa kanya. Tumayo ako sa mikropono. Nais kong pasalamatan ang mga guro sa kanilang kaalaman at, higit sa lahat, ang aking mga magulang, isang madiskarteng pag-pause, Lydia Sergievna at Boris Petrovich. Naniniwala sila sa akin kapag wala ng ibang tao. Lahat ng nakamit ko, may utang ako sa kanila. Ipinakita nila sa akin kung ano ang totoong pag-ibig. Sumigaw si Chalida. Si Uncle Boris ay nagliliwanag ng pagmamataas tulad ng isang araw. At pagkatapos ay nakita ko sila. Lahat ng apat. Ang aking ina, ang aking ama na si Ilya, Artem. Dapat ay naamoy nila ang seremonya kahit papaano, nagpakita sila ng walang paanyaya. Matapos ang seremonya, lumapit sila. Palagi kaming ipinagmamalaki, sinabi ng aking ama, na sumusubok para sa isang yakap. Maaari mo ring pasalamatan kami, idinagdag ng aking ina, nasaktan. Pagkatapos ng lahat, binigyan ka namin ng buhay. Tumingin ako sa kanyang mga mata. Kung nagpasalamat ako sa iyo, kakailanganin kong ipaliwanag kung paano mo ako iniwan sa korte 10 taon na ang nakalilipas. Kira, maunawaan, binabaluktot niya ang kanyang mga kamay. Ito ay mas mahusay sa ganitong paraan. Para sa lahat. Hindi ko maintindihan. At ayokong makita ka na. Kami ang iyong pamilya. Sinubukan ni Ilya. Ang aking pamilya ay sina Lydia Sergievna at Boris Petrovich. Lumingon ako sa kanila na tumingin sa akin ng isang halo ng sakit at kaluwagan. Ikaw lamang ang mga tao na may parehong faith. Mga estranghero. Hindi ka maaaring manatiling galit magpakailanman, umiling-iling si Artem. Kapag nais kong kausapin, hahanapin kita. At lumakad ako palayo.
Ngayon nagtatrabaho ako sa tanggapan ng Yandex sa Moscow. Kumikita ako ng sapat upang hindi na kailangang humingi ng kahit ano. Tumutulong ako kay Chalida at Uncle Boris, binili ko sila ng isang bagong kotse, na renovate ang dacha. Sa linggo, pupunta ako sa Tver, Sopas, sa hangal na pag-uusap. Isang normal na pamilya. Minsan naiisip ko ang iba. Ngunit hindi na ito nasasaktan. Mga anino lang sila. Isang walang laman na puwang. At okay lang ganyan.